Oh. Oh, din ang tinda sa Sirao Garden, mga idol. Oh. Lami kayo. Barato pa jud. Oh. Ha? Oh, slob na sila. Oh, lami kayo. Kinsa tong uhawon. Oh. Pay saging kardaba. Sweet corn. Oh.
Ice pumpkin.
Nasa salt corn.
O, asa man inday?
Fried. Singa na ni? Oh, lito. Di na mo kinahanglan mo adto sa kuan, Jollibee ug sa Chowking kay nakumpleto naman ni diri. Oh, ilang fruits na mango, na watermelon, na banana, apple, dragon fruits, orange. Oh, kompleto, may apple na green sa baba. Oh. Ayos na ayos ang mga pagkain dito, mga idol, sa Sirao Garden. Oh. Daming tinda. Gusto niyo ng ice cream? Meron din silang ice cream, mga lods, oh. Yan, may buko. Sarap ang buko. Oh, daming buko, fresh na fresh. Yan. Oh, gusto niyo ng vegetables, may carrots din doon, oh. Kain. Ayos.